Nasa ikalawang araw pa lamang ng campaign period, ngunit ilang campaign posters na ng mga kandidato para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa Roxas City ang pinagtatanggal sa ikinasang Oplan Baklas ng Commission on Elections. Ito ay dahil sa paglabag sa guidelines ng komisyon patungkol sa mga designated posting areas na maaari lamang paglagyan ng mga kandidato. Naging katuwang ng COMELEC sa kanilang operasyon ang Roxas City Police Station, Department of Public Works and Highways at Department of Environment and Natural Resources. Sa kabilang dako, isang kandidato naman sa isang bayan sa lalawigan ng Capiz ang inireklamo ng vote buying dahil sa pamimigay umano ng tuyo na mayroong mukha at pangalan pa nito. Nabatid na mahigpit ngayon ang COMELEC sa pagbabantay sa mga kandidatong lalabag sa Omnibus Election Code na maaaring maging rason ng kanilang pagkakadiskwalipika. Kasama mo sa R M N D Y V R at I F M Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N!